Magandang araw po. Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-diet. Kung overweight po kayo, may katabaan, ito po yung mga tips para sa inyo. Mas maganda po syempre nagda-diet tayo para hindi tayo magkaroon ng sakit sa puso, diabetes at arthritis. Ito kasi yung mga nangyayari kung overweight tayo. Una-una po, pwede natin piliin ng mas healthy na pagkain tulad ng itlog. Pwede naman kumain ng itlog, isang itlog araw-araw. Minsan yung hard-boiled egg, maganda po yan, mataas sa protina at nakakabusog pa. Ang oatmeal, mataas sa fiber at nakakababa ng cholesterol. One oatmeal a day, kakababa ng cholesterol, maganda sa puso, pwede pa po pang diet. Lahat ng sari-saring gulay, maganda po pang diet tulad ng ito po, broccoli, cauliflower, kangkong. Ang gulay kasi mataas sa fiber, kaya pag kumain kayo nito, mabubusog kayo, mababa pa sa calories. Lahat ng isda, healthy, pwede kumain ng mani, pero konti lang, isang dakot na mani lang. Kung mahilig kayo sa gatas, pwede naman ang skim milk or low-fat milk. Ito po ang mga pagkaing mas healthy, katulad na sinabi ko, gulay, isda, at uh, sari-saring prutas at gulay. Ito naman yung mga pagkain iiwasan natin dahil nakakataba sila po, mataas sa calories. Alam niyo naman yan, mga hamburger, french fries, mga donut, masyadong matatamis, mamantika. Mabilis po makataba itong mga pagkain. So ito iiwasan, ito ang dadamihan. Ito po ang tinatawag nating healthy plate. Ito po ang tinuturo natin. Ang, ang plato po ninyo dapat dinidivide sa apat. Yan, naka-divide sa apat. Ang kalahati ng plato po ninyo, kailangan ang laman ay gulay o prutas. Ito po, gulay. One-fourth ng plate, kailangan may protina tulad ng isda o karne. At one-fourth naman ang carbohydrates tulad ng kanin o tinapay. Kaya po makikita ninyo, mas maraming gulay dapat kakainin, nakakabusog, nakakapayat, mababa sa calories, konting karne lang, one-fourth, at konting kanin lang. Ito po dapat ang kinakain natin sa araw-araw. Pwede rin naman kayo mag-juicing minsan, katulad nito, tomato juice, cucumber, at uh, carrot juice. Very healthy to, imbis na kumain, pwede naman mag-juice na lang minsan bilang kapalit. Bukod sa healthy foods at syempre konti lang kakainin ninyo, may tulong din ang tubig para pumayat. Ang tubig po, very healthy yan. Makakaiwas kayo sa urinary tract infection, nakakalambot ng balat, sa may sakit ng ulo, nakakabawas din ng headache.
Minsan kasi dehydrated lang tayo. At syempre, bago tayo kumain, pwede kayo uminom ng isa o dalawang basong tubig. Medyo mabubusog na kayo pag uminom kayo ng tubig, hindi na kayo makakain ng mas marami. Kaya kung mas maraming tubig iinumin ninyo, mas papayat po kayo. Tubig po walang calories, zero calories, hindi po yan nakakataba. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi na nakakataba ang tubig. Siyempre, tutulungan natin ang exercise para madali kayong pumayat. Pwede ang paglalakad, brisk walking, pwede rin ang jogging kung kaya nyo, kung bata pa po kayo. Pwede ang swimming, pwede rin yung aerobic exercises. Lahat po to makakatulong po sa inyo. Pero syempre, dapat kondisyon din yung katawan ninyo. Kaya po, in summary, katulad po na sinabi ko, para pumayat, mag-exercise, kumain ng mas healthy na pagkain, umiwas sa hindi healthy. Kahit healthy ang kinakain po ninyo, dapat kontrolado ang dami, portion size. At pwede rin naman kumain paminsan-minsan ng mga paborito ninyong chocolate o ice cream, pero tikim-tikim lang po, konti-konti lang para hindi lang kayo manggigil. So sana po nakatulong itong video sa inyo para pumayat. I'll see you again.